Awareness po para sa tanan based on my own idea lang. So nara sa inyong mutuo mo. Sa ako magud nabantayan is same atong sa Mount Diwata ba nga before gani ang dako nga landslide is naga-landslide siya og gamay. So naay landslide ba nga ginagmay lang, gahulog-hulog ang mga yuta, and then after ana is naay dako na dayon nga landslide. Same aning sa Masara karon nga naay landslide dinhi nga ginagmay pa lang, dili kay siya dako. Unya paghuman mapipila ka adlaw, mga 5 days daw ato, diha na dayon ang dako kay nga landslide. So kung natay maing ana nga mga batian, ato na dayong biyaan ato mga balay, no. Kanang dili na dayon ta magdugay, no, nga dapat if ana man gali ang sitwasyon, labi nag nata sa bukid nga area, nata sa landslide nga area, nata sa mining nga area, di na nato dugayon kay para pod safe sa ato ang pamilya. So di na nato ikawilihan ang mga butang kay pag ingana lisod kaayo, kanang wa man gihapon tay madawdaw if ever na mawala ta. Ang sad to say lang, if ever na mag landslide unya gabi mao gyud nay lisod, no. Labi na kung adlaw pa nabantayan na ninyo nga naay landslide nga ginagmay, sumuhawa na ta para di ta maabot sa point nga ing-ani dako kayo nga trahedya. So condolence po sa tanang pamilya nga naapektado karon sa Masara po. So and hopeful God bless and also po sa mga rescuer nga safe ang ilang pag-rescue sa mga natabunan sa landslide. Yun lang po and thank you for watching.